Ako si Hanan, ang diyosa ng umaga o bukang liwayway. Ako ay sumisimbolo sa panibagong simula. Ako ay isa sa mga anak na babae ng kataas-taasang Diyos na si Bathala sa isang babaeng mortal.
Ako si Tala, the goddess of the star, anak ni Bathala at kapatid ng mga diyosang sina Hanan ay Mayari.
Ako si Mayari, anak ni Bathala at kapatid ng diyos ng mga bituin na si Tala at ang diyos ng araw na si Hanan. Ako ay isang mayuming diwata ng buwan.
Ako si Lakapati, kilala bilang pinakamabait na diwata ng mga Tagalog. Tuwing panahon ng ani, itinataas nila sa langit ang kanilang mga anak at nagdarasal. Nang maglaon ay naging asawa ako ni Mapulon matapos ang maraming taon ng panliligaw. Ako si Anagolay, ang diyosa ng mga nawawalang mga bagay. Ipinangalan sa akin ang isang asteroid na inirekomenda ng isang Pilipinong estudyante.
Ako si Lakambini, ang diyos ng kadalisayan at ako din ang diyos ng pagkain at kasiyahan. Nananalangin sila sa akin upang hayaan silang makahanap ng isang magandang dalaga na ikakasal sa kanila.
Ako si Lakambakod, lalaking diyos na nagpoprotekta sa lumalagong mga pananim at tahanan. Ako rin ay tagapagaling ng mga sakit.
Ako si Lakandadom. Ako ay tagapagbantay ng tubig. Madalas silang itapon ng mga hayop sa ilog bilang handog para sa kapayapaan para sa akin. Ako si Bathala, ang pinakamakapangyarihang Diyos, at kilala rin akong bilang Bathalang Maykapal. Pinapaniwalaan ng mga tao na ako na punong Diyos o pinakaama ng lahat ng mga mas mababang Diyos. Ako si Dumakulem, ay Diyos ng pangangaso, anak nina Idyanale at Dumangan at kapatid ng Diyosa ng hangin sa Aniton Tabo. Ang mga sinaunang Tagalog ay iginalang ako bilang tagapag-alaga ng mga bundok. Madalas ako inalarawan bilang isang malakas at mahusay na pangangaso.